Ay, so ngayon no guys, welcome sa my channel. Ngayon is maglalaro tayo ng C O D M sa mga hindi nga pala nakakaalam. Kasi, na, hindi ko alam kung na-post ko na ba yung ano ko sa M L. Pero hindi talaga ako nag-M L, minsan lang. Ayun nga, tumatabi-tabi pa nga yung screen natin kasi cellphone lang ang ating gamit. Ayun lang, lagi naman cellphone lagi gamit ko eh. Ayun lang. Tapos, magka-C O D M tayo. C O D M talaga ako, guys. Kung mga gusto pa lang mag-ano sa akin, eh, ano nyo lang ako. Ang pangalan ko ay Linsing. Linsang yun, Linsang. Linsing, joke lang, Linsing yun. So, ngayon guys, hintayin na lang natin magbarilan. Let's go! So, yun no guys. Meron pa nga tayo na tiyempuhan na di natin alam kung kalaban man natin o kakampi.
Destroy.
Kaya to, tignan agad natin yan par kung sino yung nagsasalita. So nga lang par, di pala natin makikita.
Defend the objectives. The enemy has the bomb.
Ayun par. <clears throat> Nauubo pa nga tayo mga par. Tapos, dyan ako sa baba par. Magpapabuhat ako dyan par. Pabuhat lang tayo dyan par. Tapos wala pala ako kalaban dyan kaya ako tumutok dyan. Tapos, tumingin na ulit ako sa kabila, sa likod ko.
Enemy has dropped the bomb.
Kasi, nakita ko sa mapa, merong kalaban.
They have the bomb. Bomb spotted.
Tapos, di ko na naabutan.
Nice work. Get ready for the next round.
Panalo kami, first round. Ayan nga pala guys, nilalaro ko yung ano. Basta, one to five yan. Yung round yan, ayan nga, titignan pa natin. Di ba guys, halatang cellphone lang gamit ko.
Defend the objective. The enemy has the bomb.
Kasi yung gamit natin, eh. Ayun lang, nakita nyo naman guys. Kita nyo naman eh. Ayan guys. Nagtataka ko kung bakit sila marami pang namamatay.
Enemy has dropped the bomb.
Ayun pala guys. Din sila umaakyat siya, pala sila.
They have the bomb.
Kasi sinubukan ko tumangin dyan. Tapos, nandun yung kalaban na yan. Ayan, papatay ko. Pinatay din ako dyan guys. Siyempre, meron dyan nasa baba. Back, back up niya, back up. Tapos nagulat ako dito guys sa kampi ko.
Bomb has been planted.
Yun na. Na. Parang naglalag siya guys. Parang naglalag siya.
Last man standing. Finish it.
Tapos namatay siya guys. Tapos, tinatry kami na itong buha buhatan. Kaso nga lang di na kaya.
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
Ako lang kasi akong malakas. <clears throat> Ah! Ayun nga guys, napapaus pa tayo. Ah! Ah!
Defend the objectives.
Ah! Ayun muna.
The enemy has the bomb.
Umubo muna tayo guys. Tabo, tapos guys, ayan guys, dito try na natin umakyat. Tapos, nagbaril na ako syempre. Tapos guys, nakita ko yung kalaban ko. Yan, yan, pinagpapatay ko agad.
Bomb spotted.
Tapos wala pala ako napatay guys. Meron naman isa. Tapos yan pangalawa guys. Tapos may mapapatay pa ata ako dyan guys. Nakalimutan ko na. Basta dyan. May mga kasalubong ako dyan. O kaya mapapatay ko. Tignan nyo guys.
Basta panoorin nyo na lang guys.
Pagbaba ko dyan, kala ko nandyan yung kalaban. Pero nasa baba, pagkababa ko, papatay. Kala ko mapapatay ko.
Nice work. Get ready for the next round.
Ayun ano, diba? Muntik na, sabi ko, diba, muntik ako na siya mapatay. Ayun, di ko pala siya mapatay. Panalo tuloy ulit kami. Ayan guys, ang score ngayon is, di ko makita, wait lang guys, two one.
Defend the objective. They have the bomb.
Ito na kami guys, tapos yung kalaban guys, one pa lang. Tapos yan guys, umakyat ulit ako syempre. Ako yung sisigaw nila. Tapos yan, hindi mala, patay ko na yan. Tapos kala ko, napatay ko na lahat.
Enemy has dropped the bomb.
Kaso nga lang guys, ayun pala, patay ko pa, patay pa ako. Tapos guys, kung pabalikan natin tong clip na to.
Nice work. Get ready for the next round.
Ito guys, oh. Kung babalikan natin tong clip na to. Yan, mamatay ako guys. Kung babalikan natin yan, wait lang guys. Hindi na pala natin mabalikan. Basta yun guys.
Destroy the objective.
Yan guys. Yan, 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 yan. Tapos papunta tayo dun. Sundan lang natin yan guys. Pero alam ko talaga yung daan guys. Tapos tinitignan ko yung mga kalaban, wala pala. Tapos nagulat na lang ako guys yung kampi ko. Pumasok dyan. Pinagbabaril siya guys. Namatay siya. Tapos pinatay ko na rin syempre pumatay sa kanya. Tapos pagkababa ko, meron akong nakita kalaban. Syempre pinatay na rin natin yan. Double kill. Kala ko guys makaka-triple kill ako dito. Pero nakaka-triple kill talaga yan. Talaga naman oh. Tapos naglalaglag pa nga tayo dito guys kasi medyo mahina ang ating internet. <clears throat> And guys, ayan guys, na ba nakakita nyo, naka-triple kill tayo. Tapos, nilalakad tayo, titignan tayo ng kalaban. Tapos, naghagis ako dyan ng bomba guys kasi baka may pumasok na kalaban, alam nyo na. Para patay agad siya pag pumasok siya. Tapos tinignan ko kung saan yung kalaban. Pupuntahan ko, pagpunta ko, ayun, napatay na siya.
Nice work. Get ready for the next round.
Patay na siya guys. four one na guys, four one. Tapos yan guys, tinignan ko, pangilan ako. Pangalawa pala ako.
Destroy the objective.
Pangalawa pala ako guys. Ayun guys, lakad-lakad muna. Lakad tayo guys, lakad-lakad muna. Yan, habang naglalakad ako guys, nakita ko. Wala pala akong nakita. Pinasok ko agad yan guys. Pinasok ko, kala ko may kalaban, wala pala.
Tapos nagabang tayo. Wala pa rin tayo na tiyempuhan. Tapos nakita ko na lang yung kampi ko bumabaril. Kala ko nandun pa rin yung mga kalaban. Tapos yun guys, nakita tayo yung kalaban. Kala ko yung kalaban ko. Ay, nakita nga tayo yung kalaban guys. Tapos, ano tayo guys, ano na tayo dyan guys. Titig- nakita ko, oh, tinignan ko doon guys. Tapos nakita ko may pumatay sa ating kakampi guys. Tapos aakyatin natin yan guys, aakyatin natin. Tapos wala na, napatay na. Tapos may makikita pa tayo dyan guys eh. Makikita tayo. Makikita tayo. Diba? Wala na tayo nakita. Tapos ayun na, victory na tayo guys. Victory na tayo. Victory. Ayan pa lang nga yung guys yung ano, mm, M V P. Tapos titignan natin kung baka naka-stop na yan. Diba guys, kunyari pang nanood ng ano, ng ano, ng, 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 ng ano. Basta yun. Tapos ayun guys, nagpangatlo pa tayo, bandang wala eh. Pero okay lang yan, nagpabuhat lang naman tayo. Saka yun guys, kinuha na natin lahat yan. Kinuha na natin lahat yan. Tapos yan, pangatlo tayo. Ayan. Tapos yan, gumanyan ganyan tayo. Tapos stop na natin yan. Let's go. And guys, subscribe na kayo. I-like nyo na rin yan. Pindutin nyo na rin yung notification bell. Para bye-bye!